Alam mo na kung pangit, ikaw naman, puro pitas ginagawa mo.
Ito mga boss, 3.5. Lahat ng pet mga to, puro 3.5. Tag ilang taon na si sir?
Hindi, galing pa daw ito. Punta ko sa Pandi kung galing mo nun.
Mga tag ilang taon na po? Pare-pareho po.
Gold stag.
Ah, bull stag.
Oo.
Mga bull stag po to lahat. 3.5 isa. Ito, 3.5 din.
Oo, puro magugulang. Tsura, oh.
Puro bull stag po. Isang taon na may ito pag na bull stag, isang taon na may ito. Ito mga boss.
Kontra nga sa mga bata, lagi aba. Kontra nga sa mga bata, oh.
Sa mga boss, pag gusto nyo bumili, pag nakrusnadahan nyo, dito lang yan sa ano, Grotto Pet Market. Ang gaganda ng mga manok. 3.5 na. Ito si Sir May-ari.
Walang picture, walang picture, dalawa.
3.5 din to mga boss, bull stag din.
Pagbenta ko yung kukunin mo, ma. Pagbenta mo, kukunin mo ito. Sabi niya, kunin ko lang tayo ito, 1-3 yan. Sabi ko, kunin mo ako ito.
Ito mga boss, 3.5 din siya.
Alam mo, natin, mamaya na pre, kakaupo pa nga naman. Huwag mo kasi bitawan eh, para makano mo. 1-3 mo na lang.
Ang malabo.
Hindi yan, ba yan? Ayun o, yung mga bata yung kumuha ng 1-3. Ayun, yung mga yun.
3.5 tapos bull stag din. Ito mga boss. Pangalan niyo, sir? PJ? Kay Sir PJ na naman po ito. Anong lahi po ay? Anong lahi po nito, sir? Sweater? Ilang taon po? Sa kalating taon. Ito mga boss, sweater kay Sir PJ, sa kalating taon na rin. Magkano po, sir? 1.8 lah, mura. 1.8 lang. 1.8 lang to mga boss, oh. Ang ganda ng manok. Grabe, murang-mura. Dito po, sir, magkano po? Ito mga boss, 1.2. Grabe, murang-mura ah. Po? May bawas pa po ito. Dito lang po yan sa Grotto Pet Market. Pag gusto na dyan nyo, dito. Linggo-linggo, sir, dito po kayo? Linggo-linggo daw dito si Boss PJ. Anong lahi, sir?
Bigay ko 5-5, dalawa.
Ah, puro sweater?
Barbo, ito dalawa
Sweater din to, 1-2 lang oh.
Ayan, yung kinakabay dalawa na yun, kita mo.
Tangkad ng manok, ang ganda.
5-5.
Murang-mura eh.
Full mo katawan.
Oh. Grabe.
Dito po, sir. 1.8. Ito naman, ito mga boss, 1.8 din. May bawas pa. Nego pa to mga boss. Tangkad din, oh. Ang ganda naman. Mura-mura lang. Yan, yan. Marap ko dito. Ang tangkad din manok. Ganda. Ilang taon na rin to, sir? Ito naman, boss, 10 months. 1.8. Sweater din. Ito, boss, magkano dito, boss? 1.8 din siya. Sweater. Ilang taon, boss, ay? Ay, pareho sila. 10 months din to, mga boss. Tatangkad ng manok ni Sir PJ. Ang gaganda, mura pa. Dito lang yan, mga boss, sa ano, sa grotto. Ano po number niyo, sir? Pwede po makuha?